Ang Iglesia ni Cristo ay nabalita at in-announce naman nila. Sila mismo po, ang Iglesia ni Cristo, ang naglahad nito sa publiko. Actually, dun nga sa TV station ng INC. Sabi po nila, eh, magkakaroon daw sila ng demo, rally. Actually, yung rally po ay hindi naman nila sinasabing sinusuportahan nila si Vice President Sara Duterte. Ang sinasabi nila, sinusuportahan nila yung gustong mangyari ng Presidente BBM na huwag nang ituloy yan iyang impeachment sa Kongreso dahil makakagulo lang at madidiskarel yung ating mga programa na gustong mangyari. So, it's a thin line by supporting the president in not wanting this impeachment process. Eh, hindi ba ganun na rin yun? <laughs> Tinutulungan mo si Sara Duterte na matigil na ito, impeachment. But they want to draw that fine line. They want to draw that fine line for whatever purpose, di po natin alam. Okay? So, ang mga congressman naman, doon sa dinner, na kanina ay nire-report natin dito na wala naman daw pinag-usapang politics, kung maniniwala kayo doon. Eh, naglabas pa ng manifesto para daw kay presidente. At sinusuport nila. Sinusuportahan nila ang presidente sa kanyang mga gustong mangyari. Wow! Okay. So, ano bang nilalaman niyang manifesto na yan? Hindi ko pa po nakita yan eh. Nag-speech daw po si Speaker Martin Romualdez, 40 minutes ata o 30 minutes, parang ganun. Or yung total nilang dalawa ng presidente, eh 30 to 40 minutes. Okay. Nag-speeches, speaker, tapos nag-dinner. Sandali lamang daw yun nung dinner. Oh. Naglabas sila ng manifesto at ibinigay sa presidente. Okay? We, the members of the House of Representatives, yun po yung sabi ng manifesto, solemnly affirm that our collective strength lies in the unity of purpose, fidelity to our democratic principles, and unwavering commitment to serve the Filipino people. Yeah.
Lalim naman nun. Ano ba ibig sabihin nun? Wala po ibig sabihin. Meron bang kinalaman yan sa pagkain na sa hapagkainan ng ating mga kababayan? Wala po. Okay. So, at this point, sa aking palagay, ang daming ingay at naging spectacle itong impeachment process na to. Hindi nga natin alam kung ano yung impeachment na yan, what it's all about. Wala nga tayo experience done. It's a strange thing to us. Okay? Betrayal of public trust. Okay? It encompasses everything. At hindi natin alam kung ano yung pwedeng ilagay sa betrayal, kung ano yung hindi pwedeng ilagay. Okay? Ang ating media doesn't even know the definition of impeachment. Akala nila, eh tanggal na. Hindi po. I-charge ka pa lang pag na-impeach. Ang ating mga congressman nagtatago, ayaw magpa-quote sa mga report. Hindi ba obvious na political move yan? Pero ang sinasabi natin, walang politics involved. Eh inaamin natin na it's a political process, pero sinasabi natin, walang politikang involved dyan. It's all about the use of funds. Yeah. Yeah. So payag ako doon sa sinasabi ng presidente, teka muna, wag na muna natin gawin yan. Eh makakasama lang yan eh. Okay? Siguro sa susunod na kongreso, kung talaga bang masigasig kayo, eh pursue the same thing. Baka yun. Eh pero yun din, eh istorbo pa din yun. The same practicality, mga practical, kung karapat dapat pang gawin natin yan. Kung makakatulong ba sa ating progress development, eh gawin natin sa susunod na kongreso. Kung makakatulong. But I doubt it. What will change between now and then sa uunlad ba ng gusto buhay natin and we can afford na gumawa ng ganyang process impeachment. Okay? Ito po, samantala, tungkol naman dyan sa POGO, dahil malapit na eh, end of the year, kailangan mawala na lahat yan. Yung Executive Order 74, eh sabi po, noong order, immediate ban. Na issue yan, November 8. Pero Immediate ban, pero binigyan sila ng deadline hanggang December, end of December or end of the year. So parang ang kuha ng mga POGO operator dito, pwede pa sila mag-operate at yun din ang kuha ng PAOK, yun din ang tanggap ng intindi ng PNP o ng NBI, ng Department of Justice, ng DILG. Eh pwede pa sila mag-operate magmula nung November 8 hanggang end of the year. Eh samantalang ang sinabi naman ng executive order, immediate yung ban. Ano ibig sabihin po nung hanggang end of the year? Eh di winding down. Yun yung process na pagsasara. Hindi naman kasi ibig sabihin noong November 8, pag sinabi ng ban, eh sarado na kayo, wind down. Dapat wala na operation, sa totoo lang. Immediate ban eh. Pero yung winding down, eh mangyayari yon hanggang December 31. Anong ibig sabihin ng winding down? Okay, mapoprocess na po lahat ng mga foreigners dyan, matatanggal na silang lahat, all their finances, everything, eh bayaran na, yung mga tax dues, yung mga kailangan bayaran sa PAGCOR. Yan po ibig sabihin ng winding down ng isang business. Yung pagsasara. Hindi ibig sabihin no, mag-ooperate pa kayo. Eh, anong nangyari po, nag-ooperate pa rin. Kaya ngayon, itong DILG natin, itong si Secretary Jonvic Remulla, nagbigay na ng babala. Okay, hanggang December 15, winding down kayo. Okay? Ako, nagtataka nga ako bakit ngayon lang nagganon ng ganon deklarasyon eh. Eh samantalang ang utos, immediate ban. Ibig sabihin, on the day November 8, wala nang POGO, sarado na, wala na kayo, hindi na kayo pa mag-operate. Winding down na kayo. Ibig sabihin, eh, ayusin nyo na yung inyong mga business affairs. Yun po ibig sabihin ng winding down doon. Pero hindi nga, nag-operate sila, so therefore ang DILG, binibigyan pa sila hanggang December 15. Ang ibig sabihin ba noon, hanggang December 15, pwede pa kayo mag-operate? Or by December 15, dapat tapos na yung inyong mga business affairs? Sarado na, ang gulo eh. Hindi pa natin alam eh kung ano ibig sabihin, eh, winding down. Yung pagsasara ba, eh, habang nagsasara, mag-ooperate pa sila? <laughs> Yan ang problema kasi doon sa executive order na wala namang kaklaruhan. Schedule, okay? Kung ano yung mga landmark. By this time, November 8, ano? After one week, dapat nagawa na to.
By end of November, dapat nagawa na ito mga bagay na to. Merong ganong schedule dapat eh. Na ganong plano in order para... Kasi po, napakadaming tao involved dyan. Hindi naman nagsasara ka lamang ng isang sari-sari store na napakadaling gawin. Yung pagsasara niya mga pogo na yan, it will take time. And it will take a lot of effort. And therefore, dapat may mga ganong planong landmark stages. So by first week of December, dapat ganito na. Ang ano. Wala tayong ganon. And therefore, ang gulo pa ngayon. So nagbababala ang DILG na kailangan daw winding down na hanggang December 15. Ano na ngayon? December 6. So they have how many days? 9 days. Ano ba covered niyang winding down? Okay.